Marbil. Ah, so anong balak nilang gawin <laughs> ngayon?
<laughs> Balik sila.
Normal na duty.
Oh.
Mark Makalalad, morning.
Magandang umaga, uh, Connie at Igan. Kinilala ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Marbil ang lahat ng mga pulis na nagserbisyo noong eleksyon. Sa flag raising ceremony dito sa Camp Crame, sinabi ni Marbil na matapos ang tagumpay ng eleksyon, balik normal na ngayon ang duty ng mga pulis. Kasunod nito, nanawagan siya sa mga pulis na ituon ang kanilang atensyon sa regular na tungkuling pangkapayapaan at pagbibigay serbisyo sa mamamayan. Anya, bagaman hindi lubusang naabot ang zero violence na inaasam sa panahon ng eleksyon, wala namang naitalang anumang major incidents. Nangangahulugan ang pagbabalik normal duty ng mga pulis ang kanilang pagtutok sa anti-criminality campaign. Idiniin naman ni Marbil na posible ang pag-abot ng mas ligtas na komunidad kung magtutulungan ang bawat kasapi ng P N P at kanilang mga commanders ay aktibong bababa sa mga field. Ang inyong kapuso, Mark Makalalad ng G M A, Super Radyo, D Z B B, dapat totoo.
Thank